Okay lang bang magpa-drawing kina architect and engineer? Okay lang bang magpa-design kina architect kahit wala pang pampagawa ng bahay? Yes po, pwedeng pwede po yan. Yung tipong magpapadrawing kayo ngayon tapos itatabi nyo muna yung drawing habang nag-iipon ng pampagawa, pwedeng pwede po yan. Sa video na ito guys, yun po ang i-share ko sa inyo, kaya naman keep on watching.
Naman si architect, talagang ginalingan yung drawing. So natuwa talaga ako dito sa final look, sa final sketch po ng pagkakagawa ng architect, and mas na-excite ako kapag na-computerize na po ito. Ito nga pala si architect and engineer. Bali kaibigan nga po pala namin sila, kaya naman napadali po talaga ang discussion. Ito nga pala guys, eh naka-setback po siya. So sumusunod po siya doon sa building code. At isa pa, natutuwa ako dito dahil talagang pwede kang maglakad sa paligid nito. Kumbaga hindi siya nakasagad sa property line. Nakaplano nga pala itong tambakan guys, kaya naman kung mapapansin nyo meron yan four steps kasi mas maganda talagang tingnan kapag mas mataas yung bahay nyo sa kalsada, nakaangat kumbaga. Ito nga pala yung ground floor plan. So yan, open concept, kita mo yung living area, dining area, kitchen, yung hagdan, tapos nandyan yung double high ceiling na paglalagyan ng chandelier, may one bedroom, tapos carport, tapos nagtira kami ng bakanteng lote, so kasya pa po dun ang mga dalawa, tatlong sasakyan. And pagdating naman po sa second floor plan, ito naman po yung second floor plan natin. Pag akyat nyo ng hagdan, ayan po yung hallway. Tapos andyan na po yung pinakang two bedrooms, yung guest room, tapos ito yung master bedroom. Tapos meron yan office and may sarili yan walk-in closet and may sarili din po yung C R. Para naman po dun sa two guest rooms, may sarili din po silang common toilet and bath. Yan guys, meron din itong balcony. So pwede kang mag-relax-relax po dyan. Kung mapapansin nyo nga, hindi magkakatapat yung mga pintuan at bintana, pati hagdan guys. Kasi naniniwala ako sa feng shui, in-explain ko na po yan kina architect from the beginning. Magkakaroon ito ng pinakang final look kapag na-computerize na po siya. So dun po ako mas magiging excited sa kalalabasan po niya. Kaya naman ipapakita ko yun sa inyo guys. Kung napanood nyo nga po yung nauna kong video, sabi ko po dun, eh drawing lang muna ang mahalaga sa amin, eh meron na po kaming copy. Kumbaga mapag-iipunan, hindi pa kami right away na magpapagawa ng bahay. And that's okay. Inabot nga pala ito guys ng halos taon din yung lumipas guys bago kami talaga tuluyan na nagpatayo. Pero hawak na namin yung sketch, yung drawing. Kumbaga nasettle na namin yung payment kina architect para sa pagpapadrawing. Hindi naman talaga sobrang kamahalan guys, kasi mas mahal pa rin talaga syempre yung pagpapagawa, no? Ang maganda kasi kapag may hawak ka ng drawing, mas namomotivate kang mag-ipon, mas napaghahandaan mo yung perang kekailanganin para sa construction ng magiging inyong bahay. Na-excite na nga ako sa kalalabasan kapag nailapat na siya sa computer guys, kapag nai-render na siya. So i-update ko kayo ulit guys sa susunod na video.
So ako guys, personally, ganun po yung ginawa ko. Nagpa-drawing lang muna kami kina architect, nagpa-design kin, nagpa, nagpa-design ng layout kina engineer. So yan po, kung anong sino man po yung firm na makakausap ninyo, eh pwede nyo pong sabihin yung mga gusto po ninyong mangyari sa inyong dream house. Ang ginawa ko po kasi talaga, nag-layout na muna ako sa isang papel, tapos ah, ito yung bedrooms na gusto ko, ilan yung bedrooms, ilan yung C R, gaano kalaki ba yung lote. So yun lahat, ipe-present nyo yung lahat ng documents na kailangan para makapag-render sila, para makapag-drawing ng maayos sina architect. Tapos, sasabihin nyo kung magkano ang inyong budget. So, syempre, yan yung pinaka-importante. Magkano ba ang inyong budget para sa inyong dream house? Yan ang pinaka-importante. So, ang ginawa ko guys, nung na-drawing na siya, ipina-frame ko muna, isinabit ko sa wall, ginawa ko siyang inspirasyon hanggang sa makapag-ipon po kami, hanggang sa maipatayo po namin ang dream house. So, yun po ang aming ginawa guys. Pwedeng-pwede nyo pong gawin yung ganon. At least, nang sa ganon, makakapag-ipon po kayo, mahaba po yung panahon na inyong paghahanda. Tapos kung magkakaroon po kayo ng mga changes, eh di sabihin nyo po dun kina architect. So kumbaga, kung sino man yung firm na makakausap ninyo. So at least, mapag-uusapan, mas mapaghahandaan po. Hindi yung kung kailan huli na ginagawa na ang daming changes na magaganap. So nangyayari naman po talaga yun, ano, basta hindi lang maaapektuhan yung structural ng isang building or ng isang bahay. So yun lang guys. I hope na marami po kayo natutunan sa video na ito. So magkita-kita po tayo sa susunod na video. Please don't forget to follow, like, and share, and subscribe to my video. See you on my next video. Thank you so much for watching. I'm Jay Sagala. Bye!